ก็ไปก็ายก็าย 我不包。嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯 Four for RJ. Dancing ba queen ka pa, amor. more daw, more. Dali, oh. Nag-request yung low part doon. Oh, hot stop. Haw, hot stop daw, Hot stop. a <small> sing

T T okay, really? S C N stop A stop U N ayan hot stop okay. May, May space May space hot stop hot stop original go na tapos ko ang asimul Donna, summer. I, donna, summer. I, donna, I, donna summer. summer. Donna. Donna Summer. Donna Summer. Ayan. Space. S. S. Ayan. Stop. Hot stop. Ayan. Hotstop. Ayan, hotstop. Ayan, hotstop. Ayan. Donna Summer. Yes. <laughs> Hot stuff <stop> lang. <laughs> Hot lang. Okay. Ayan na ba si Donna Summer? Ayan na ba si Donna Summer? Okay.

tangina bareng, Tiga sangka! Tiga, sangka. Tiga, sangka. Tiga, sangka. Tiga, sangka. Tiga sangka. Sa akin sa street dance ang sakit nila.

Wala bang header? Pilsen kami! <laughs> ano? <laughs> wala ba kayong pang-manage dito? Ano yung tray pasta tray. <laughs> pasta tray. Ah, uh, party tray. Oh. Pero next spaghetti na sila kanina. Oo. Oh. Ano? ano bang manage best na bestseller pasta namin. Pasta ano? Ano? Pasta al telepono. Ayan, pasta al telepono. telepon. Carbonara. Platter. Hindi, mas... Hindi, mas mano ma yan pag okay, pizza. Hindi, pag pizza na lang sila. Pizza na lang. Mas madali pag pizza eh. Tapos yung mga ano... <coughs> anong anong flavor na pizza? Ano yung spinach masarap. Spinach? <coughs> uh, uh, Assorted uh, mo, iba-iba. Eh, spinach, yung super telepono pa ba siya yung um, ano? E, mayroon, ano, uh, dito. Apat na flavor, talikwatro O, oh, yan na lang. Ano yan? Support nila yung puno gamba. Hey, Ayun Tapos, ano, ito 16 inches. O, ito na lang. Ayan, 16 inches oh. talikwatro uh, Ano pa? Sina Gino, bigyan mo lang ng, ano, potato chips. Potato chips. Ay, promos yan. Basho yun na siya. May sa gusto niya ng Gino eh. Eta. Diba ako mozzarella Gino? Mozzarella o eh, ganyan. Basta ka na lang. Mozzarella. Ito o may Wala ba ito? Breakfast, Breakfast lang yan. Pero yun din. O yan o tao ko. May ano o. Garlic rice. Eh yun gusto ng Gino. Ano mag gusto mo? Mozzarella <coughs> na lang. Wapon, pancake, pancake, long silo. Kailan mo na nga na si ano? Siya, no? Thank you po sila. Thank you po sa akin. Pancake? Oo. Oh. Sa kaya? pa yan? Sa kino may bacon po pa yan. Dito din? Ayun o, yes. There's bacon, there's bacon. There's uh, bacon. Oh. Pancake? Dalawa? Dalawa po. Kasi po sa si kino may bacon. Dalawang pancake. Dalawa ko. Ano? Dalawa po. Good for how uh, many ba yan? Karami ah, na rin yan. May kasamang ano yan eh. May kasamang so, pancake. sausage. Tapos oh. may Lagi okay, sharing share naman sila kahit doon. Oo. Oh. Sige, dalawa nito. Tsaka yung eto, telekwad. nilaan oh. Yung lang, ano to? Basta. Basta. Okay, Ito. Yan. Ito lang kasi yung ano nila eh. Mapag ano talaga nila. Pizza. Mas yeah. madali kasi. Eh. Tsaka bumili ka daw na isa pang